Military service. Lahat ng mamamayan doon ay kailangan magsilbi sa bansa. Para sa mga lalaki, 10 years ang iyong kailangang ialay na serbisyo at sa mga babae naman ay 7 years. Blue jeans. Ang blue jeans ay paboritong kasuotan ng karamihan. Pero sa kadahilan ng ayaw ni Kim Jong-un sa Western countries, lalo na ang Amerika, ay banned ito. Simbolo raw kasi ito ng Western capitalist corrupt society at imperialismo. May mga black market na nagtitinda nito at kung ikaw ay nakabili, kailangan sa bahay mo lang ito suotin dahil kapag ikaw ay nahuli, tiyak na ikaw ay mapaparusahan. Ang recommended lamang na kulay ng jeans na dapat suotin ay kulay itim. Sarcasm. Kung ikaw ay sarkastiko, lalong-lalo na sa leader o sa mga partido, ikaw ay makakatanggap ng kaparusahan. Kabilang sa pagiging sarkastiko ay ang iyong paraan ng pagbibiro at maging sa pag-irap ng iyong mga mata. Agad itong ire-report sa pamahalaan at ikaw ay mapaparusahan. Halimbawa na lang ang Sony Studio sa Amerika na gumawa ng movie tungkol kay Kim Jong-un. Di ito nagustuhan ng leader at nagalit dahil umano ito ay sarkastiko. Nagbigay pa ito ng threat na gagawa siya ng terror attack at hinak pa ang Sony para lang pigilan ang pagkalat ng naturang palabas. Mourning. Kung may pumanaw man na leader sa kanilang bansa, ay kinakailangan mong ipakita ang labis na pag-iyak at pagluluksa sa loob ng 100 days. Hindi pwedeng ikaw ay patawa-tawa at makitang walang luha na tumutulo dahil kung nagkataon na ito'y makita ng mga gwardya at spies ay mapaparusahan ka. Sa panahon ng pagluluksa ay bawal din ang pagbili ng mga alak at pakikinig ng mga musika. Napipilitan na lamang ang mga tao na gawin ito para sa kanilang survival. Radio. Lahat ng household sa North Korea ay may radyo na ibinigay ng gobyerno. Pagkagising pa lang ng umaga, ang una mong gawin ay paandarin ang radyo at hindi ito pwedeng patayin hanggang sa power cut-off. Kailangan mong pakinggan ang tungkol sa mga nagaganap sa gobyerno at mga propaganda. Naglalaman rin ito kung paano maging mahusay na revolusyonaryo at maging ang pag-brainwash sa mga tao na ang kanilang kaaway ay Amerika. Bible. Ang pagkakaroon ng Biblia o pananampalataya sa ibang relihiyon ay illegal. Kapag daw magbabasa ng Biblia ang mga tao, ay maiisip nila na kinokopya lamang ni Kim Jong-un ang Biblia, lalong-lalo na ang pananaw niya sa kanyang sarili na siya ay Panginoon. Noong 2013, 80 katao ang tinipon sa isang stadium at doon in-execute dahil sa kaso ng pagkakaroon ng Biblia. Sa ngayon, nasa mahigit 200 to 400,000 na mga Kristiyano ang patagong nananampalataya at mahigit 100,000 naman na Kristiyano ang nasa concentration camps dahil nga sa kaso ng pagkakaroon ng Biblia at pananampalataya sa ibang Panginoon na dapat ay si Kim Jong-un lang. Your crime. Kung ikaw man ay nagkasala, ay di lang ikaw ang mapaparusahan, kundi ang buong angkan mo o hanggang sa third generations ay mapaparusahan din. Halimbawa rito ay ang pagpapatiwakal o pagtakas mula sa kulungan. Talaga namang napakahigpit ng kanilang batas at di makatao. Haircut.
Taong 2013, nagpasya si Kim Jong-un na limitahan ang hairstyles ng mga tao. Kung kaya 28 lang lahat ng styles ang aprobado at dapat sundin ng mga ito. 10 sa mga lalaki at 18 naman para sa mga babae. Isa nga sa ban na hairstyle ay ang spike hair. Pero mismong si Kim Jong-un ay di sumunod sa alituntunin. Para naman daw ay wala siyang katulad. Living in capital. Ang gobyerno mismo ang magpapasya o mag-aaproba kung ikaw ba ay pwedeng manirahan sa capital. Ang capital kasi ay inilaan para sa mga taong pinaka-successful o pinaka-loyal sa gobyerno. So kung wala ka sa kategoryang yan, ay wag nang magbabalak pang lumipat ng tirahan. Di tulad sa atin na anytime ay pwede kang lumipat sa kung saan-saan. Foreign movies. Kung ikaw ay naninirahan sa North Korea, ay malamang walang Netflix doon na pwedeng makapanood ng K-dramas, Game of Thrones at iba pa. Maging ang pakikinig ng musics at panonood ng mga balita sa ibang bansa ay wala ka ring makikita. Tatlong stations lang ang iyong pwedeng panoorin at ito ay puro propaganda at kontrolado pa ng gobyerno. Kung nagmula sa Amerika o di naman kaya ay pornografiya, ay execution ang maaaring maging parusa. Kung galing sa India naman, ay pagkakakulong ang kaparusahan. Imaginein mo na lang na wala kang malalaman sa ibang bagay-bagay dahil ultimo internet o wifi ay bawal din. Voting. Kinakailangan lahat ng mamamayan sa North Korea ay bumoto tuwing halalan. Ngunit ni kahit isang tao ay walang lakas na loob para kalabanin si Kim Jong-un dahil sa takot. May pagkakataon din naman daw na may kumalaban sa kanila para sa kandidatura, pero ito lamang ay isang palabas at di umano, binabayaran lamang nila. Ang North Korea ay kilala bilang Democratic of People's Republic, pero salungat naman ito sa tinatamasa ng mga tao doon. International call. Kung makikipag-usap ka sa telepono kahit kanino at outside North Korea, ay tiyak na ang iyong kamatayan. Taong 2007, isang lalaki ang binaril at pinatay ng gobyerno dahil nahuli itong may kausap sa telepono galing sa ibang bansa sa loob ng isang stadium. Noong panahon ng execution, ang mga tao ay nagpanik at 6 sa kanila ang namatay dahil sa stampede. Ang nakakalungkot lang, ang gobyerno ay di inako ang responsibilidad ng mga namatay at ang mga pamilya nito. Tourist. Kung ikaw ay magbabalak na pumasyal sa North Korea, ay huwag nang mag-expect na ikaw ay malayang makapaggala ng mag-isa. Dahil doon, bawat galaw mo ay may kasama kang chaperone. Lahat ng mga turista na bumibisita ay kontrolado ng gobyerno. Ultimo paglabas lang mula sa hotel ay kinakailangang may kasama kang guide. Maging ang iyong cellphone at computer ay kukumpiskahin din. Isasauli lang ito kapag ikaw ay lalabas na ng bansa. Gusto kasing ipaabot sa iyo ng gobyerno na wala kang karapatan at kalayaan doon. Owning a car. Sa North Korea, ang pagkakaroon ng sasakyan ay para lang sa mga lalaking state officials. Kahit ikaw pa man ay babae at nagtatrabaho bilang traffic enforcer, ay di pa rin ito allowed. Nasa 1 hanggang 10 sa 1,000 katao lang ang allowed na magkaroon ng sasakyan doon. Opinion. Kung may opinion ka at ito ay kontra sa gobyerno, ay ilalagay ka sa educational camp. Sa loob ng camp ay doon ka i-brainwash, tatakutin at pahihirapan hanggang sa mawala na ang sarili mong ideolohiya.
Leaving the country. Kung ikaw ay nakatira doon, ay mapipilitan kang manirahan hanggang sa iyong kamatayan. Kahit man lang ikaw ay magbabakasyon sa South Korea, ay hahanapin ka nila at once na mahuli ka, grabe ang parusa na iyong matatanggap.
Okay.
Fallen asleep. Maituturing na disloyalty ang ginawa mo kapag di ka tumango o sumang-ayon kay Kim Jong-un tuwing may pagpupulong-pulong. Ito ang maghahatid sa iyo sa kaparusahang death penalty. Halimbawa na lang kay Yoon Yong-chul, isang North Korea Defense Minister. Nawalan ito ng malay sa harap mismo ni Kim Jong-un noong 2015 na nagresulta sa kanyang pagpaslang sa pamamagitan ng anti-aircraft fire sa harapan ng 100 katao. Military service. Lahat ng mamamayan doon ay kailangan magsilbi sa bansa. Para sa mga lalaki, 10 years ang iyong kailangang ialay na serbisyo at sa mga babae naman ay 7 years. Legal drugs? Ang pagkonsumo ng marijuana ay pwede sa bansang ito. Maging ang pangangalakal ay walang kaakibat na parusa, di tulad sa ibang bansa. Profession. Ang gobyerno ang siyang magpapasya kung anong propesyon ang nararapat para sa iyo batay sa pangangailangan ng bansa. Ang sinuman ang di sumunod ay ilalagay sa concentration camp para sa forced labor. Giving birth. Manganganak ang isang babae, kinakailangan manganak siyang mag-isa. Walang sinuman ang pwedeng makalapit sa kanya kahit na pamilya o asawa nito sa loob ng isang linggo. Kung nagkataon na triplets ang anak, dalawa sa mga anak niya ay kukunin ng gobyerno at pag umabot na sa 4 na taong gulang ay isasauli ito sa magulang. Dahil dito, kilala ang North Korea sa pagkakaroon ng mababang birth rate. Ang bawat bansa ay may kanya-kanyang pinapairal na batas na dapat sundin at respetuhin. Kung dito sa Pinas ay di ka makasunod kahit sa isang simpleng batas trapiko lamang, isipin mo na lang kung gaano kahirap ang mabuhay sa bansang tampok sa video nating ito.